Kahulugan ng tindahan sa panaginip. Ang panaginip ng isang tindahan o stall ay kumakatawan sa maraming mga pakinabang sa iyong buhay na sa pangkalahatan ay pinansyal. Kaya ang kahulugan ng panaginip ng isang tindahan ay maaari maging perpekto para sa maraming tao. Ano ang kahulugan ng isang panaginip tungkol sa isang tindahan? Tulad ng lahat ng panaginip na dapat nating suriin, susuriin natin ang mga panaginip mula sa ilang aspeto. Anong ginawa mo sa shop? May binili ka ba? Maraming mga katanungan na magpapasiya sa kahulugan ng pagtatapos. Sa interpretasyon ng panaginip na ito, makakahanap ka ng iba't ibang mga paglalarawan upang ilarawan ang mga mensahe na hindi mo alam dati. Nandito sa artikulong ito ang kahulugan ng mga tindahan sa iba't ibang panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng tindahan. Ang panaginip na makakita ng tindahan ay isang magandang senyales at maaari ka ring maging mabuti. Ang pamimili sa tindahan ay nagpapahiwatig na agad kang makakakuha ng dagdag na pera. Pagkatapos mong makatanggap ng dagdag na pera, kailangan mong mag-ingat upang hindi mo gastusin ang iyong pera. Hindi mo alam kung kailan maaaring dumating ang mga paghihirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa isang tindahan. Kapag ikaw ay nasa isang tindahan na hindi mo pag-aari, ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na maging mas maingat sa mga tao sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin na may mga taong nakikipagkompetensya sa iyo kahit na hindi mo ito kilala sa iyong sarili. Kailangan mong malaman kung ano ang gusto nilang gawin para maalis ka sa kompetisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking tindahan. Ang kahulugan ng panaginip ng isang malaking tindahan ay nangangahulugan na ang pag-ibig ay malapit ng kumatok sa iyong puso. Bukod dito, sinasabi rin ng panaginip na ito na magtatagumpay ka sa trabahong iyong gagawin. Ang tagumpay ay magdadala ng mabuting balita sa iyong buhay. Ito ay isang bagay na magpapatanda sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang magulo na tindahan. Kapag nakakita ka ng magulo na tindahan, ang panaginip na ito ay senyales na magkakaroon ka ng magandang pagkakataon sa lalong madaling panahon. Mabilis na lalabas ang bagong negosyo at kailangan mong kunin ang pagkakataon. Kung nanaginip ka ng isang magulo na tindahan, ito ang tamang oras para makipagsapalaran.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapasok sa isang tindahan. Ang panaginip na makapasok sa isang tindahan ay nagpapakita ng mga materyal na kalakal. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng isang panahon ng kasaganahan, makakuha ng bonus, mag-enjoy. Sa kabilang banda, kung umalis ka sa tindahan sa isang panaginip, ito ay isang babala para sa iyo na suriin ang paraan ng iyong paggawa ng desisyon. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na nakagawa ka ng maraming maling desisyon na maaaring magdulot ng mga problema. Kailangan mong pag-isipan ito at baguhin ang iyong saloobin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtrabaho sa isang tindahan. Kapag nagtatrabaho ka sa isang tindahan, ang panaginip na ito ay senyales na ikaw ay nagsusumikap at ito ay magdadala ng pagpapahalaga sa iyo. Gayunpaman, kung hindi ka magsisikap ngayon, ngayon na ang oras upang simulan ang paggawa ng iyong makakaya. Dapat maging masigasig ka sa pag-aaral ng higit pa tungkol sa propesyon na iyong ginagawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tindahan na maraming mamimili. Anong ibig sabihin na ang tindahan ay puno ng mga customer? Ang mga masikip na tindahan ay hindi maganda at nagpapakita ng mga problema sa pananalapi. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na maaari kang kumilos ayon sa mga emosyon, namuhunan ka kung saan hindi mo dapat. Kailangan mong simulan ang pamamahala ng iyong mga pananalapi ng mas mahusay at makatipid ng pera sa bawat gastos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagong pagbubukas ng tindahan. Ang panaginip ng isang bagong tindahan ay nagpapahiwatig ng isang magandang yugto sa iyong buhay. Ang pagbubukas ng bagong tindahan ay kumakatawan sa personal na paglago o promosyon sa iyong trabaho. Darating ang promosyon na ito dahil karapat-dapat ka sa iyong mga pagsisikap. Tangkilikin ang yugtong ito at mamuhunan sa mga bagong proyekto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng tindahan. Ang kahulugan ng pagkakaroon ng isang tindahan ay maaaring mangahulugan na ikaw ay medyo mayabang at kailangan mong maging mas maingat sa kung paano mo tratuhin ang iba. Kailangan mong maunawaan na ikaw ay nasa yugto pa ng pag-aaral. Ang isa pang kahulugan para sa panaginip na ito ay ang pagsilang ay dapat maganap sa iyong pamilya. Tangkilikin ang sandaling ito, ang mga bata ay laging nagpapasaya sa iyong pamilya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang saradong tindahan. Ang panaginip ng isang saradong tindahan ay nagpapakita na ang iyong puso ay sarado din sa mga bagong relasyon. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo na hindi ka pa handang kumonekta sa isang tao. Maaaring may kaugnayan ito sa iyong nakaraang relasyon. Nahihirapan ka pa ring tumakas sa nakaraan. Kung ang problema ay isang tao mula sa iyong nakaraan, tumuon sa kasalukuyan at iwanan ito kung saan ito dapat. Kung hindi mo ito nalutas sa iyong sarili, mas mahusay na humingi ng tulong sa isang psychologist. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na tindahan. Kapag nakakita ka ng walang laman na tindahan na walang bisita, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng isang magandang bagay. Ang walang laman na tindahan ay nagpapakita ng tagumpay sa negosyo at trabaho. Kung nagtatrabaho ka sa isang kumpanya, makakakuha ka ng mga pagkakataon para sa promosyon o pagtaas ng sweldo. Kung ikaw ay may-ari ng tindahan, uunlad ang iyong negosyo. Ang isang walang laman na tindahan ay sumisimbolo sa bukas na espasyo para sa kaunlaran. Kaya't ang mga walang trabaho na may mga panaginip na tulad nito ay dapat na agad na maghanap ng trabaho.